Galugarin ang biblikal na kwento sa aming channel. Panoorin hanggang sa huli at damhin ang mga pagpapala ng Diyos sa iyong buhay. Sumali sa amin at makakuha ng inspirasyon.
Isa, pagsamba kay Jesus. Ang Banal na Espiritu ay nagagalak kapag sinasamba natin si Jesus. Ayon sa Juan 16 na oras 14 na minuto, "Luwalhatiin niya ako, sapagkat kukunin niya ang sa akin at ipahahayag ito sa iyo." Ang pangunahing misyon ng Banal na Espiritu ay luwalhatiin si Jesus at ituro sa Kanya. Kapag sinasamba mo si Jesus, nakahanay ka sa layunin ng Banal na Espiritu na ire-direct ang lahat ng atensyon kay Kristo. Bagamat maaari din nating sambahin ang Banal na Espiritu, mahalagang tandaan na hinahangad niya na luwalhatiin si Jesus at dapat itong ipakita sa ating pagsamba. Dalawa, tumugon sa patnubay ng Banal na Espiritu. Pinahahalagahan ito ng Banal na Espiritu kapag tumutugon tayo sa kanyang pamumuno. Sa Roma 8 oras 14 na minuto, nasusulat na kasindami ng pinapatnubayan ng Espiritu ng Diyos, ito ang mga anak ng Diyos. Kung paanong si Jesus ay pinatnubayan ng Espiritu, tayo ay tinawag upang sundin ang kanyang pamumuno. Mahalagang maunawaan at maiayon ang patnubay na ito sa banal na kasulatan, dahil ang patnubay ng Banal na Espiritu ay dapat palaging naaayon sa salita ng Diyos. Tatlo, pagsisi pagkatapos ng conviction. Gustong-gusto ito ng Banal na Espiritu kapag tayo ay nagsisi pagkatapos siyang hinatulan sa Juan 16 na 8, sinabi ni Jesus na ang Banal na Espiritu ay hahatulan ang mundo ng kasalanan, katuwiran at paghatol. Ang pagkakaiba sa pagitan ng paghatol at paghatol ay napakahalaga. Ang paniniwala ay tiyak at humahantong sa pagsisisi, habang ang pagkondena ay pangkalahatan at nagdudulot ng pagkakasala at kawalan ng pag-asa. Ang Banal na Espiritu ay nagagalak kapag nakilala natin ang ating mga pagkakamali, nagsisi at naghahangad ng pagbabago. Apat, pag-asa sa patotoo ng Espiritu Santo. Nagagalak ang Banal na Espiritu kapag nagtitiwala tayo sa kanyang patotoo tungkol sa ating damdamin at pagkakakilanlan. Ang Roma 8 oras 16 na minuto ay nagpapaalala sa atin na ang Espiritu mismo ang nagpapatotoo sa ating espiritu na tayo ay mga anak ng Diyos. Nangangahulugan ito ng paniniwala sa sinasabi ng Banal na Espiritu tungkol sa ating posisyon sa Diyos, sa halip na umasa lamang sa ating panandaliang emosyon. 5. Pagnilayan ang kasulatan.
Ang pagbubulay-bulay sa kasulatan ay isang gawaing pinahahalagahan ng Banal na Espiritu. Kapag nag-uukol tayo ng oras sa pagbabasa at pagninilay ng Biblia, binibigyan natin ng materyal ang Banal na Espiritu upang gumana sa ating buhay. Sinabi ni Jesus na ang Banal na Espiritu ang magtuturo sa atin ng lahat ng bagay at magpapaalala sa atin ng Kanyang sinabi. Sa makatuwid, ang pagninilay-nilay sa salita ng Diyos ay isang makapangyarihang paraan upang payagan ang Banal na Espiritu na kumilos sa loob natin. 6. Magsanay ng pasasalamat. Ang pasasalamat ay isang aspeto na umaakit sa presensya ng Banal na Espiritu. Sa 1 Tesalonika 5 oras 18 minuto, tayo ay inutusang magpasalamat sa lahat ng bagay. Binabago ng pasasalamat ang ating pananaw at nagbibigay ng puwang para sa Banal na Espiritu na kumilos sa ating buhay. Sa pamamagitan ng pagkilala at pasasalamat sa kung ano ang mayroon tayo, lumilikha tayo ng kapaligiran kung saan malayang kumikilos ang Banal na Espiritu. 7. Ibahagi ang Ebanghelyo. Sa wakas, nagagalak ang Espiritu Santo kapag ibinabahagi natin ang Ebanghelyo. Sa mga Gawa 1:8, ipinangako ni Jesus na tatanggap kayo ng kapangyarihan pagdating sa inyo ng Espiritu Santo, at kayo ay magiging mga saksi ko. Ang pagbabahagi ng mensahe ni Jesus ay isang paraan ng pakikibahagi sa misyon ng Banal na Espiritu na kumbinsihin ang mga tao sa pag-ibig ni Kristo at ilapit sila sa Kanya.
Salamat sa panonood.
Sa pamumuhay ayon sa mga gawaing ito, hindi lamang natin nalulugod ang Banal na Espiritu, ngunit nararanasan din natin ang mas malalim na lapit sa Kanya at nakikita ang Kanyang pagbabagong pagkilos sa ating buhay.
Kung nagustuhan mo ito, i-like ito, iwanan ang iyong komento at ibahagi ito sa mga kaibigan. Pagpalain ka ng Diyos.
Naway ang kapayapaan ng Banal na Espiritu ay sumainyo palagi. Amen.